Makatindig balahibong performance ng Llanera National High School sa Dulansangan Festival 2025 nirepost ng Ben&Ben at May Teves. Muling pinatunayan ng Llanera National High School ang husay at galing ng mga kabataang Llanero matapos masungkit ang first runner-up sa katatapos lamang na Dulansangan Festival 2025 na may temang Mula sa Sigaw ng Kalayaan patungo sa Makabagong Kasaysayan, Llanera sa Landas ng Hangarin para sa Sustainableng Pag-unlad. Sa kanilang makabuluhan at makapigil hiningang pagtatanghal na ginamitan ng kantang Kapangyarihan ng Ben&Ben na tampok ang SB19. Umani ng papuri ang LNHS hindi lamang mula sa mga manunood, kundi maging sa mga orihinal na artist ng awitin. Sa katunayan, mismong Ben&Ben ay nirepost ang kanilang performance sa opisyal na social media account ng banda bilang pagkilala sa kahusayan ng mga mag-aaral. Hindi rin nagpahuli si May Teves, producer ng kantang Anino sa Baba, na nagbahagi rin ng video ng LNHS performance at nagpahayag ng kanyang paghanga sa sining at mensaheng ipinakita ng mga kabataan. Pahayag ni Yuan Verse sa kanyang TikTok, ang tagumpay na ito ay bunga ng pawis, rehearsal at sakripisyo ng bawat kalahok. Nagpaabot din siya ng taus-pusong pasasalamat kay Ma'am Melba Joy Talents, punong guro ng LNHS, sa mga guro at mag-aaral na nagsilbing puso at kaluluwa ng pagtatanghal. Di mabubuwag ng kahit anumang sindak ang katotohanan to. Ito mga kataga mula sa lyrics ng Kapangyarihan ang naging inspirasyon ng grupo sa kanilang pagtatanghal na nagbigay buhay sa kasaysayan at diwa ng kalayaan ng mga Llanero. Samantala, maraming netizens ang nagpahayag ng paghanga sa kanilang pagtatanghal. Isa sa mga komento ay nagsabing, "Grabe, what a powerful performance. Kinilabutan ako malala. Champion ba kayo? Kasi kung hindi, iiyak talaga ako." Ipinaliwanag din sa komento na ang bandilang Espanya na ginamit sa pagtatanghal ay sumisimbolo sa paggunita sa mga magigiting na ninuno ng Llanera na lumaban sa himagsikan, isang tradisyon na taon-taong isinasagawa sa kanilang bayan sa pamamagitan ng Dulansangan Festival. Umabot na sa 1.5 million views, mahigit 200,000 reactions at higit 16,000 shares ang performance ng mga estudyante sa TikTok, habang sa Facebook naman ni Ma'am Rimilyn Joy Peralta ay umabot na ito sa 30,000 views.